Three, go!
Ito mga kabingwit, oh, meron naman akong binuksang isang makina dito. Oh, ito ang kanyang tatak, no? O ngayon, binuksan namin dahil ito nga ay kumakalog. Ito po ang problema niyan. O tingnan nyo, itong tornilyong ito, mga kabingwit, ito, yan. Umaangat po yan. O tingnan nyo, ayan, o ayan, o. O. Ngayon, pag inikot po ninyo yan, nakaangat yan, yan po ay tatama doon. Sa tingnan nyo, tumatama sa granahe, o. O, ayan. Ngayon, pag umangat pa po ng diretso yan, kakalso po yan sa ipin ito, at magkakaroon po doon ng stack up. Ngayon, ang advice ko po dun sa mga merong ganitong reel na nagkakaroon ng stack up, huwag po ninyong pupuwersahin. Kasi nga po, sakto yan doon sa ipin ng ano, ayan o, oh, ninyo. Tumatama po yan doon sa ipin, ayan o, tingnan nyo, oh. Oh, ayan po ang isang problema ng mga reel. Hindi lang po itong reel na to, kung hindi lahat ng reel nagkakaganyan. Lumuluwag po yan tornilyong yan. Ayan. O, tandaan ninyo, paano po yan check upin? Hawakan nyo rito at ganunin ninyo. Malaki po yung kalog niyan. Ayan o. O, tingnan nyo. Kasi nga po, maluwag ito. O, ngayon, ang gagawin po natin, ihigpitan po natin ito. Ayan. O, ihigpitan yan. Para yan, sumara uli. Ayan. At pag yan ay mahigpit na, yan, ganyan. O, ikutin ninyo, hindi yan po tatama doon. Pero yan po ay saktong-sakto lang. Ayan ninyo. O, ayan. O, kaya po nagkakaroon niya ng pagkasira. Ganun. O, ayan po. Sana maging aral po sa lahat ito. Tanda po natin, huwag po natin itong pupuwersahin. Maraming salamat po. Ito si Chody the Repairman. Walang kukurap.
Ayan.
Ayan. Kung ano nangyari.
Saan ba makikita tayo?